Nag-iisip ka ba na i-hire ang mga kamag-anak mo? Tama ba yung gagawin mo o hindi? Tapusin mo ang video na to. Kasosyong Arvin, okay po ba kunin ang kapatid ko sa operations since natuto ako sa'yo na lakihan ng sahod ng mga employee? Hindi ba mas maganda na rin na kesa mapunta sa iba yung kinikita eh sa mga kapatid ko na lang din? Napaisip tuloy po ako bigla. Ang totoo, hindi naman to usapan kung kapatid mo ang magiging empleyado mo o ibang tao. Usapan ito kung sinong karapat dapat sa malaki mong pasahod. Kahit sino yan. Malaki ka na magpasahod kasi sinabi ko lakihan natin ang sahod natin. Ngayon, sinong karapat dapat sa malaking sahod? Kasi kung charity lang ang ating gustong gawin sa mga kapatid natin o kamag-anak, pero hindi naman nila matatapatan yung malaki nating pagpapasahod, magsasuffer lang yung negosyo natin. Ang punto ay, sinong magtatrabaho na match sa pasahod mo? Regardless kung kapatid o hindi. Kung kaya ng kapatid mo yun, walang problema. Kung kaya ng kamag-anak mo yun, walang problema. Pero kung uunahin mong i-priority, kung uunahin yung i-priority na dapat sa mga kamag-anak to, eh hindi naman sila deserving. Hindi naman nila ginagampanan yung work. Sayang din. Kawawa lang din ang negosyo natin. Na ito kung kamag-anak o hindi kamag-anak. Ito yung sahod mo malaki. Sinong kayang tumapat dyan in terms of skill and effort? Yon ang dapat mong empleyado. Hindi porkit kamag-anak, hindi porkit hindi kamag-anak. Ang punto, regardless kung kamag-anak o hindi, sinong kayang tumapat sa malaki mong pasahod? Siya ang deserve na pasahuran ng malaki. Pwede namang subukan, hindi namang bawal na i-hire ang kamag-anak. Hindi naman bawal. Eh kung kaya nilang tapatan yung sahod eh. Yung trabahong malupit nila na kamatch nung malaki mong pagpapasahod, kung ma-realize nila na ang laki magpasahod ni ate, eh gagalingan ko na dito, baka matanggal ako. Kaso yung mga kamag-anak natin, kung alam nilang hindi sila matatanggal kasi kamag-anak sila, konting iyak na lang nila, konting sumbong sa nanay nyo, so konting chismis sa'yo, eh yun ang pinapalit nila sa malaking pagpapasahod mo, eh maling hire ng kamag-anak yun. Hindi nila nakita yung importansya na pinili mo muna sila at pinasahuran ng malaki. Bagkus, dinadramahan pa tayo ng dinadramahan. Nakakasama sa negosyo. Ang negosyo dapat kumikita. Kung hindi kumikita yan, charity yan. Kung charity yan, saan nanggagaling ang pondo mo dyan? Saan? Sa bulsa mo? Sa ipon nyo? Sa binentang lupa ng kamag-anak nyo? Doon galing yung pondo? Mauubos yan. Kaya kailangan kumita niyan. Regardless pa kahit sibakin mo lahat ng kamag-anak nyo, basta kumita ang negosyo. Kung sasabihin nyo sa akin na, Kasosyo Arvin, wala naman tayong puso nun. Hindi naman natin minahal ang kamag-anak natin. Mga kasosyo, pag nalugi ang negosyo nyo, mawawalan din kayo ng kamag-anak. Maniwala kayo sa akin. Ganun din yun. Kasi pag sisibakin nyo ng kamag-anak nyo, Na magiging cause pa ng pagkawala ng negosyo nyo. Importante, buhay pa rin ang negosyo nyo at yung mga karapat-dapat na empleyado na mabiyayaan ng malaking pasahod nyo, eh magtutuloy-tuloy pa rin. Tapos na ang panahon na pagiging mabait na empleyado. Di ba tinapos na natin yan? Mga salbahing may-ari na tayo ngayon kasi inaabuso tayo ng sobra. Sagad kayo sa bait. Ano nangyari sa inyo? Inaabuso. Mga empleyado nyo, pinaikot-ikot lang tayo. Sobrang bait natin. Mga kasosyo, hindi po kabaitan ng may-ari ang nagiging cause kung bakit matagumpay ang negosyo. Kaya nagiging matagumpay ang negosyo kasi umaandar ito ng maayos. Hindi dahil sa bait ng may-ari. Wala sa bait yan. Nasa galing ng may-ari yan sa pagpapatakbo ng negosyo niya. Wala sa bait-bait yan. Ang tagal ko rin pinagdanasan yan. 10 taon akong mabait, mga kasosyo, kaya 10 taon akong lugi. Kasi 10 taon akong mabait, nung nagsimula akong maging walang yang may-ari, dun kumita yung negosyo ko. Kaya binabahagi ko sa inyo yung inabot pa ng 10 taon para lang matutunan ko na ang kabaitan pala bilang may-ari, walang mararating yan. Magsasabi lang na kailangan nyo maging mabait sa negosyo para maging matagumpay ang negosyo nyo, yung mga baguhan sa negosyo. Yung mga 1 year pa lang nagbi-business, 2 years pa lang, yan ang kanilang mga mantra. Kasi yan din ako dati. Kita nyo, pag umabot ng 5 taon yan, 10 taon yan, ganun din na yan. Bad trip na rin sa mga tao yan. Kasi ang kultura natin dito sa Pilipinas, inaabuso ka pag mabait ka. Pwes hindi na dapat ganun. Kung gusto nyo tumulong sa kamag-anak, bigyan nyo na lang ng pang-interview nila, bigyan nyo na lang ng pang-apply nila, bigyan nyo na lang. Pero kukunin nyo pa, pero hindi naman ginagampanan yung trabaho kasi mayabang, kasi kapatid kayo, kasi kamag-anak kayo, ang drama pa sa buhay, bale pa ng bale, piling boss pa, mas bossy pa sa inyo, hindi nyo po nagagampanan ang trabaho nyo bilang may-ari. Kasi bilang may-ari, hindi pwede yun. Mali ka dun, kasosyo. Mali ka dun. Hindi ko sinabi si kasosyo Ellen yung mali. Ang punto ko tayo. Mali ang pagiging mabait mo. Kamag-anak is kamag-anak. Employee is employee. Magkaiba po yun. Huwag niyong paghaluin. I-hire nyo kamag-anak nyo. Kung deserve naman niya, eh di salamat sa Diyos. Pero kung hindi, sibak. Kung hindi, hindi pwede. Hindi nyo mapapasunod ang mga kamag-anak nyo kung mahihina pa kayong may-ari. Kung iyakin kayo mga may-ari, kung madrama kayo mga may-ari, kung masyado kayong mabait na mga may-ari, hindi nyo mapapasunod ang mga kamag-anak nyo. Kasi nabubuhay kayo sa emosyon. Emotional operation kayo eh. Nag-ooperate kayo sa emosyon. Hindi pwede yun sa tunay na negosyo. System, process, records, data, numbers. Yun ang basihan, hindi emosyon. Hindi kamag-anak, hindi relasyon. Regardless daw kung kamag-anak o hindi. Sinong malupit, sinong magaling, yun ang i-hire nyo.